Ayan, good morning. Uh, kukuha lang tayo ng gagawin nating kulungan para sa ating mga sisiw dahil um, namamatay yung ating mga sisiw. Kala ko kasi uh, okay lang na ilagay na sila kaagad sa lupa. Pero isa-isa silang namatay. Inalis ko kaagad dun sa kulungan dahil nga madami na sila masyado eh. Nasa twenty plus yung ating sisiw na napisa. Problema, namatayan na tayo ng mga dose na siguro. So ngayon, may isa na tayong kulungan na maliit. Gagawa pa ako ng isa dahil may mga napisa na naman tayo. Nalimliman ng, ng ating mga native. Ang bilis magpadami ng manok. Kung may incubator ka pa. Sa akin nga, <laughs> limlim lang ng native eh. Pero ang bilis pa rin talaga niya dumami. Nga lang, pag hindi natin naalagaan, lalo at heritage chicken nga siya, medyo maselan pag sisiw pa. So, ngayon, kailangan nating gumawa ng uh, bagong kulungan ng ating sisiw. Yan ang ating, yung nasa isang video ko. Ito yung ating area. Ayan. Para lang makita niyo yung buo. Pero nakita niyo naman yung buo dun eh. Madami pang gagawin. Unti-unti lang dahil wala naman tayong budget. Ah, kaya lang. Kasi dun sa ating kulungan, sa unang kulungan natin, hindi naman ano yun, hindi ko siya mapakawalan yung manok. May mga manok din kasi yung ate ko malapit sa bahay, kaya hindi siya pwedeng pakawalan. Kaya nakakulong lang siya. Free range siya in a way dahil may net. Pero hindi siya yung papakawalan ng totally na mapakawalan. Oh, dito may net pa rin tayo. Uh, pero pwede nating buksan yung net, palabasin sila para makagala. Kasi malawak pa to actually. And uh, medyo malayo na dun sa baba. Kaya Palagay ko okay na na sila ay pakawalan. Kukuha lang tayo ng pang paa. May nakita ako rito. Ah, itong kuha na lang. Kawayan na lang. Ayan, so pansinin nyo yan, bububungan na lang. Ah, nilalagyan na nung kawayan. Yung mga kuha na lang yan, reta, mga kahoy-kahoy na lang na pinutol din namin dito sa area, yung ginamit dito sa sa kulungan na yan. So medyo malaki na siya actually, pwedeng pagdalawahin dahil mga yung mga nangingitlog naman ang ilalagay natin diyan. Hindi lang natin pwedeng pagsamahin kasi nga may isang rooster ako na Rhode Island Red, may isang rooster na Dekalb Brown. So mag-aaway yon unless may matalong isa, hindi pa rin natin sure. Ito naman yung isa pa na kulungan din. Ito mas malawak to. So pwedeng ang isa lang ang gagawin kong kulungan dito, yung isa ay open lang. May bubong para pag sakaling umulan may sisilungan sila yung manok natin. Itong isang to, itong kubo na to ay ito yung ating uh, pag-i-stayhan. Tambayan kung sakaling uh, uulan. Yan. Meron yung manok, meron din yung tao. Ayan, so ayan yan. Tapos yun nga, ito yung pinaka paligid niya. Kung mapapansin niyo, ito yung paligid. Ayan, so lalagyan natin yan. May net yan actually paikot, pero hindi pa naman natin na ilalatag. Unahin ko lang muna yung gumawa ng, kwan, ng kulungan. So ayan, mar maraming gagalaan dito yung manok eh. Dito, ayan. Lawak pa to. Nga lang medyo pababa lang dito sa part na yan. Pero kaya naman nila yan. Ayan, dyan sila gagala. <sighs> Sila mamamasyal. Okay guys, so siguro ikuha ko lang, ayusin ko lang tong gagawin nating paa ng ating kulungan. Ito, ito, ito na lang ang gagawin natin. Itong dalawang to, gagawin kong paa ng ating kulungan. Kaya siguro yung, yan, para at least parehas. Matigas naman na siguro to.
So, ayan. Ang kagandahan lang dito sa bukid, eh madaming kahoy. Hindi mo kailangan bumili. Hindi mo kailangan bumili ng kahoy. So, ayan. Marami tayong kahoy dito. Ayan, so nakakuha na tayo ng uh, pang paa. Ayan, saka pang brace ng ating kulungan. Uh, sabi ko nga basic lang na simpleng kulungan lang naman ang ating gagawin. So, yung mga materyales natin, sakto lang. <laughs> Pero yung kagandahan, libre siya. Okay, so uh, baba na natin to. Doon kasi natin gagawin ito kasi doon ang may ilaw. Sa ngayon ay wala pa tayong kuryente rito. Malayo din kasi dun sa bahay. So, additional expense pa yon. Pag bibili ka ng wire, <clears throat> mahaba-habang wire ang kailangan. So, doon muna, doon muna yung mga sisiw. Pag malalaki na ay dadalhin na natin sila rito. So, ganun lang muna ang ating uh, gagawin. Pinakamadali, pinaka-practical at uh, pinakatipid.
muna tayo. Okay guys, so let's go. Kutin na natin to. So, dinala na natin guys yung martilyo saka yung pako. Yeah. Bit-bit lang, bit-bit lang tayo. So dahan-dahan lang dahil ayan oh, madulas ang lupa.
Ito na yung ating uh, ginawang kulungan ng ating mga sisiw. So, ayan. Hindi, hindi naman siya pure na brooder, pero actually pwede naman siyang lagyan pa ng kuha sa harap, pero pwede na rin. Ayan, so ayan yung ating mga sisiw, yung kanilang kainan, yung ilaw at yung tubig. So ito ay pito lang naman actually. Namatay kasi yung iba. Pero ito naman ay masisigla. So mga sisiw na to ng ating Dekalb Brown. So ayan. Oh, sakto lang. Medyo mainit ng konti. So yan ang kailangan nila actually, yung init din. Ayun, nabuo na natin. Nabuo na natin yung ating, ito yung bukasan niya. Ayan, maluwag. Kasi ang hirap pag masikip ang bukasan. So kailangan maluwag. Lalagyan na lang natin siya ng tali o alambre para siya ay umigpit, ano. Ayan, so malawak. Actually pwede itong buksan buo. Ito hindi nakapako, hindi, hindi ko to pinako. Dahil if ever kailangan nating buksan ng buo para linisin o maalis yung mga dumi sa loob. So ito ay pwedeng tanggalin. Alisin lang itong alambre na to, mabubuksan na siya. Ayan, naka-alambre lang yan, hindi nakapako itong pinakabuo niya. Ito lang, ayan, ito, yes, ayan, dalawa actually bukasan niya. Itong buo, tsaka to. So yun. Thank you so much guys for watching this video. Yan, ako actually ay uh, nag-i-start pa lang naman na magmanok. <laughs> Hindi ko alam kung nag-i-start kasi one year na rin. Pero buy and sell kasi ako. More on buy and sell kasi ako ng manok. So hindi talaga ako yung ganito na nag-aalaga ng sisiw. So ako ay nag-umpisa pa lang pagdating sa pagpapalaki ng sisiw. Um, kaya talagang maraming adjustment. Nanonood ng mga video sa YouTube, mga tutorial ng ilang mga matatagal na na nagmamanok. So ayan. So hindi <laughs> medyo talagang ano yun, matrabaho lang. Uh, hindi naman natin matutukan gaano. Pero paunti-unti. Okay guys, so thank you so much for watching my video and um, follow kayo, subscribe po para sa mga susunod ko pang video. So uh, yan, subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Comment kayo, bisitahin ko rin kayo. Okay, thank you so much guys, and um, this is Kuya O. Thank you for watching my video. God bless. God bless sa inyong farm, sa mga nanonood ng my farm. Bye-bye.